Ask questions to Miss Baterno? Baterno.
Baterna.
Baterna. Anong first?
Ronalyn.
Rona. Rona Lynn, ah, bago ka nagtrabaho sa Lucky South ninety-nine, saan ka nagtatrabaho?
Nag-apply po ako.
Hindi, ah, bago ka nag-apply sa Lucky South ninety-nine, saan ka nagtatrabaho?
Ah, casino po.
Sa, paki, paki ano mo lang yung complete, saan casino?
Sa Midori po, sa Clark.
Sa Clark. Ah, so, ano, anong ah, trabaho mo sa casino, ah, Ronalyn?
Ah, online shuffler po. Nagsha-shuffle po ng cards.
Online? Ah, okay. Ah, nagsis ah, okay.
Opo.
So, ah, diyan ka una nagtrabaho bago ka napunta sa Lucky South ninety-nine.
Opo.
Meron ka bang kakilala na taga Lucky South ninety-nine na niyaya ka na lumipat? Kasi may trabaho ka na dun sa ano, di ba? Sa casino.
W- Wala po.
Ano yung, ano yung reason ba't ka napunta dun sa Lucky South ninety-nine?
Ah, napasyal lang po kasi ako nun sa may Grand Palacio eh since ah, nag nag-resign na po ako sa Midori. Tapos may nakapagsabi lang po na casino daw po yun. Eh since galing naman po akong casino, so tinry ko pong mag-apply.
Okay, ah, pwede bang, I hope you don't mind, no? Tatanungin ko lang ulit. Kung willing ka sumagot, magkano sweldo mo dyan sa Lucky South ninety-nine?
Ah, starting po sabi po nila seventeen.
seventeen thousand.
Opo, a month.
Tapos, tumaas.
Tumaas po nung parang binigyan po nila ako ng additional na trabaho which is yung nagpipirma nga daw po.
Ah, so, in-increase na nila yung sweldo mo.
Opo.
Ikaw ba ay, ah, you may refuse to answer. Ikaw ba ay dalaga o may asawa?
Ano po yan, sir?
Ikaw ba ay may asawa o dalaga?
Single mom po.
Ah, single mom. So, Mister Chairman, the reason why I'm asking that because uh, yung susunod na tanong is related dun sa income ni Miss Ronalyn, ano? Ah, Miss Ronalyn, ah, meron kang sasakyan?
Meron po.
Pwede bang malaman ano sasakyan mo?
Ah, Honda City po. Second hand lang po.
Honda City.
Ronalyn ba? Okay. Yan, pwede ba pakita yun sa akin? Ah, sinong may-ari ng sasakyan? Miss Ronalyn, sinong may-ari ng sasakyan?
Please answer the question of Congressman Barbers, Ronelyn.
Hindi ko po nakikita, Your Honor. Okay po po.
Pwede ka bang lumapit dito para ipakita ko sa ito?
The resource speak, uh, person is uh, requested to approach Congressman Barbers.
Okay, um, hindi pa wala tayo suspended, ano? Uh, so, okay, can you kindly proceed, uh, Congressman uh, Barbers? Probably uh, will not be showing the other video anymore uh, because, um, ano eh,
Yeah, yeah, yes, Mister Chair, I agree. Uh, siguro we'll just provide the committee copies of the videos uh, uh, for for our record.
sabihin na lang sa COMSEC para at least. Sige, okay, go ahead.
Thank you. Uh,
Uh, yes, uh, y- you can proceed.
yes, that's the next question. The, the next question uh, na itatanong natin doon, nakita mo yung video, ah, ikaw ba yung nasa video?
Yes po.
Ikaw din yung nagda-drive ng Ferrari.
Opo.
So, she admitted, Mister Chair, that she's the one driving the the vehicle and the uh, the, the vehicle that she was driving is apparently, sinong may-ari ng vehicle?
Si Mister Cruz po.
Mister
Mister Cruz.
Name.
Uh, what's the full name of Mister Cruz?
Ro- Ruperto Cruz po.
Ruperto Cruz. Anong relationship mo kay Mister Ruperto Cruz?
Parang friends-friends lang po.
Friends, friends lang, ha? Sige, uh, Mister Chair, I'll get back to her later. Let me just proceed.